Mainit na mainit man ang summer, lalo nating paiinitin dala ng mga nagbabagang e-Games news dito lang sa eGames Wazzup. Para sa ating mga Ranatics, kung nagkukubli kayo sa ilalim ng bato nitong mga nakaraang araw, abay magsilabas na kayo dahil na-announce na ang bagong B T G at E X P schedules. Bilang patikim, nais naming ipaalam na mula nitong Biyernes hanggang sa Lunes, four x ang ating E X P at B T G rates. Kaya kung gusto ninyong makatikim ng times four E X P at B T G, mag-log in na pagkatapos ng server maintenance nitong Biyernes para sulit ang inyong oras pagpapalevel. Para sa iba pang impormasyon ukol sa E X P at B T G rates ng R A N, huwag kalimutang magpunta sa official website. Para naman sa ating kabalistas, if you're wondering about the item of the week, then wonder no more because it's the Summon of Heroes item which lets you summon a party member to any map. Players who will purchase the said item will also be given a discount coupon for Avatar Chaos Boxes. Kaya maghanda na and go to Cabal Online's website for more details. For our Dragon Slayers, if you think you already have the mission race figured out, then think again because Dragonica Philippines has just released two new maps for the mission race, featuring more challenges which are sure to squeeze every ounce of skill out of even the most die-hard mission race fans. These new maps will provide hours of fun with you and your party. Just go to Dragonica's website for more information on how to join the mission race and use these maps. Para naman sa mga mahilig sa aksyon, O P seven will also be releasing a new patch with new weapons, suits, and map for the month of May. Isang tip lang, magsuot ng wetsuit nitong month na to dahil mapapaligiran ka ng tubig. Para malaman kung ano-ano ang bago sa O P seven nitong Mayo, punta na sa official website. At speaking of action, kung hindi nyo pa alam, may panibagong bakbakan na papasukin ang mga e-gamers sa susunod na mga buwan. Ito ay dahil sa bagong game na ire-release ng e-games na pinangalanang Point Blank. Ang online F P S na to ay hitik na hitik sa aksyon at talaga namang nakaiingganyong gameplay mechanics na hindi mo makikita sa ibang online F P S games. Kabilang ang destructible environment kung saan maaari mong barilin o pasabugin ang mga nasa paligid mo o gamitin ang mga ito para matalo ninyo ang inyong mga kalaban. Puntahan ang official Facebook page ng Point Blank at maging kabilang sa mga unang mabibigyan ng updates para sa pinakabagong online game ng e-games. At hanggang dyan na lang muna tayo, hanggang sa muli mga kabarot kabarangay, game on!